Hello guys. Maganda sana yung tama namin sa taksay, oh. Yan, oh. Tatlong panyo guys. Saka ito pa, oh, isang tambok na huli namin na taksay. Kaso di kami makaulit pag-area kasi naputol ang lubid. Ayan guys, oh.
Oh, lagot. Wala na kami ano, bato-bato.
Lagot.
Kaya kami nakaulit. Sinamsam na namin.
Sinamsam na namin, di kami makaulit. Wala na kami pabigat. Yung bato para lumublob sa ilalim yung lambat namin. Sayang. Kahuli na sana kami ng taksay eh. Ay, pinariyan na lang namin sa isang bangka eh. Salamat sa Panginoon kahit papaano nakahuli din kami sa wakas. Thanks God po.